Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, ating tatalakayin ang `truthy` at `falsy` sa JavaScript. Maaari mong suriin gamit ang aktwal na code upang makita kung saang mga kaso nasusuri ang isang bagay bilang `truthy` o `falsy`. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Ang mga konsepto ng `truthy` at `falsy` sa JavaScript ay may mahalagang papel, lalo na sa pagsusuri ng mga conditional statement. Ang `truthy` at `falsy` ang nagtatakda kung ang isang halaga ay ituturing na true, true, o false, false, ngunit ang mga halagang ito ay hindi kinakailangang boolean, true, o false mismo. Ang mga halaga ng `falsy` ay tumutukoy sa mga halagang itinuturing na false sa JavaScript conditionals. Nasa ibaba ang listahan ng mga `falsy` na halaga sa JavaScript. Sa halimbawang ito, lahat ng `falsy` na halaga ay ipapakita bilang `falsy`. Nasa ibaba ang listahan ng mga `falsy` na halaga sa JavaScript. False sa boolean na uri. Ang bilang na 0, decimal, 0.0, ay `falsy` rin. Negatibong 0, teknikal na naiiba sa 0, pero `falsy` pa rin. 0 sa uri ng big int. Isang walang laman na string na may haba na 0. Null, walang halagang naroroon. Undefined, walang kahulugan na halaga. Nan, hindi isang numero. Ang mga halagang ito ay itinuturing na false sa mga lohikal na operasyon at conditional statements, tulad ng if statements. Lahat ng mga halaga na hindi `falsy` ay `truthy`. Tumutukoy ito sa mga halagang itinuturing bilang boolean, true. Sa JavaScript, maraming mga halaga ang itinuturing na `truthy`.
Sa code na ito, ang mga truthy na halaga ay ilalabas bilang truthy. Halimbawa, ang mga sumusunod na halaga ay truthy. True sa Boolean na uri. Mga numero, maliban sa 0, halimbawa, 1, at -1, ay truthy din. Mga string, hindi walang laman, halimbawa, hello, o kahit ang mga string na puro espasyo ay truthy. Mga bagay, kahit mga walang laman na bagay, at mga array, ay truthy. Mga function, ang mga function mismo ay truthy din. Symbol, ang mga halaga ng uri symbol ay truthy din. Infinity, ang parehong positibo at negatibong infinity ay truthy. Ang mga konsepto ng truthy at falsy ay madalas ginagamit sa mga conditional at lohikal na operasyon. Halimbawa, kapag nagseset ng default na halaga gamit ang logical or operator, ang unang truthy na halaga ay ibinabalik bilang resulta. Upang suriin ang mga falsy na halaga, ang paggamit ng Boolean function ay madali. Ang Boolean function ay hayagang nagko-convert ng ibinigay na halaga sa uri ng Boolean. Ang truthy at falsy sa JavaScript ay mahalaga upang maunawaan kung paano tinatasa ang mga non-boolean na halaga sa mga conditional na expression. Ang mga falsy na halaga ay kinabibilangan ng false, zero, walang laman na string, null, undefined, at nan, samantalang ang lahat ng iba pang halaga ay tinatasa bilang truthy. Ang pag-unawa sa mga konseptong ito ay nagbibigay daan upang makapagsulat ka ng mas flexible at mas epektibong code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang dulo. Mangyaring mag-subscribe sa channel at abangan ang susunod na video.